Alright guys, ngayon ay maglalaba kami ng mga gamit ni baby. Ano mga gamit ni baby?
Andun nga.
<laughs> So ayusin natin mga gamit ni baby. Ay, nasira.
Ay, sinira mo.
Okay, tanggalin muna natin to. Kailangan na namin mag ano, kailangan na namin maglaba ng gamit ni baby kasi from now, mga three weeks, <laughs> malapit na! Mga two or three weeks from now, eh, pwede na natin i-expect na lumabas yung baby. And kailangan na natin mag-prepare guys, ano, so excited na. Excited na ba kayo? Excited na ba kayo?
<laughs>
Ikaw, excited ka na ba?
Sana. <laughs>
So, <laughs> so ayusin natin mga ano.
Excited na tayo magpuyat.
Ha?
Excited na tayo magpuyat.
Excited na kayo tayo magpuyat. So yan guys, uh, yung mga gamit ni baby yung ipiprepare namin. Ayan. So, ready ready na si mommy.
Kasi ibang ganito.
Baka nasa ibang ano, lalagayan.
Ito.
Mga, ayan, oh, mga, pinakalaman na namin itong kalat. Ayan. Pero kain muna tayo bago tayo, bago natin tuloy. Alas diyes na umaga eh.
Mm.
Kain muna tayo. Kakain muna kami bago namin ito ituloy. At lalabhan namin lahat yan. So yun guys, mag, ano lang, maghahanda lang ako ng breakfast namin. Alas diyes na ngayon pa lang kami mag-breakfast kasi medyo tinanghali kami ng gising at napagod kahapon. Uh, ang kakain na lang namin is mga ano, mga leftover ng mga <laughs> nakaraang araw. Init-init na lang. Dito pa yung mga ibang gamit namin guys. Pero feeling ko ito hindi mo nagagalawin. Ano ba ito mga ano, no? Mga dede-dede na ito. Ano?
Dede, mga ano. Ito na nga, may mga damit ba dyan?
Ayun, dami. Wala, mga ano to.
Ay, ala, mga gamit niya na yan.
Mga masteller.
Ano to?
Ano ba yan?
Wala na, mga ano na yan. Mga dede. Dede at mga gamit niya na yan. Oh.
Oh, pag ano na, pag after
Next. Next week.
mm, after ng anak na yan. So yun, luto na. Nadinig ko na yung aming breakfast. Ay, gusto mo yung egg? Mag-sunny side up ako. Ba't ayaw mo? Ako gusto ko.
Hindi mo
Diba? <laughs>
Tapos tinaswimsuit. <laughs>
Pang swimsuit talaga. Ayun nga, ano.
Oo, zero to three nga yan.
Swimsuit. Paano na magsuswimming agad siya? <coughs> Ng three months.
<laughs> Pwede. Ayun oo, zero to three.
<laughs> Zero to three months. Eh, yun yung, saan galing yan?
Kay Abby.
Grabe.
Luto ba tayo ng itlog at masarap sa breakfast lagi may itlog. No? Gawin nating Thailand cook. Yung Thailand kasi pag nagluto ng itlog, lagi sunog yung gilid. <laughs> Ganun ano?
Siyempre, gusto yung gilid.
Ba't kaya crispy yung gilid nila? No? Yun, ayaw, yun yung ayaw ng bituka ko eh. <laughs> Yun yung nilalabas ng bituka ko eh. Okay. May dalawa lang kasi ayaw ni Rizel. Ako lang kakain na to. Ayaw niya ng itlog. Kain. <laughs> So breakfast namin ten thirty na. Mamaya na kami magla-lunch na to for sure. So yun guys, tapos na kami kumain and iuwi na namin itong mga labahin na napakadami. Di ba? Anak si baby pero dami na namin labahin. How much more na dyan si baby? Di ba? May mga ihi na yan, may mga popo na yan. <laughs> O, di ba? Alright. Ay, ito kami sa isang bahay na ano, maglalaba kami, no? Kasi doon sa may bahay namin doon sa farm. Oh, sa farm. Kaya pag anak namin lumabas, sabihin niya, laki ko sa farm. <laughs> Yun, galing kami sa bahay namin doon sa farm. Hindi, wala pa kasing kami labahan doon. Hindi pa kami nakakabili ng washing machine. And dito pa lang meron sa isang bahay. Salang ka lang na ba? Eh, wala pa pala.
Mm-mm.
Yan pa lang pala.
Sa atin pa to eh.
Ah, hindi pa kay baby yan.
Mamaya na kay baby. Wala ni. Wala na tayong fancy.
<laughs>
Siya, hindi pa naman siya gagamit.
Ayun guys, ano nyo? Ganito gusto ni Rizel. <laughs> Kailangan pag nagsasampay guys, eh, ha?
O, ba't yun? O, ba't yun? Ano?
Kailangan pag nagsasampay daw guys, eh ano, kailangan find your height. <laughs> Kailangan daw magkakasunod. <laughs> Ang bihira. What on earth? Kailangan daw eh, ano, sunod-sunod yung laki.
Siyempre, di makakita yung nasa ano, pag nakatabi nasa harap.
<laughs> Papalaking ka daw. Ano na, hindi makaka?
Di makakita.
<laughs> Hindi makakakita. Ayan. <laughs> Ganyan daw guys. Ay hindi oh. Ito, may, may mali pa tayo dito oh.
Ayan. Ay, isa pa yung t-shirt.
Oh, may mali dito oh.
T-shirt.
Ayan.
T-shirt na white.
Ay, yung white pa daw. <laughs> Yung white pa. Saan to? Mas mahaba to. Dito. Ayan, dapat ganyan guys.
Pa.
Hmm. Hop, maliit. Hahanapin niya <laughs> Hahanapin niya yung height niyan, di ba? Mali ka, mas mahaba tong sando. Oh. Ayan. <laughs> Oh, maganda, maganda ba?
Tuwang-tuwa sa pato.
<laughs> Maganda man tignan guys. Oh. Di ba yung mga, ayusin natin itong mga ano ngayon. Mga short. Oh, di ba? Last natin to.
Yan. Makukuha mo na.
Ayan, nakuha, nakuha ko na? Perfect na? <laughs> Ano, happy ka na? Hoy. Tingnan mo naman yung ginawa.
Ano ba yung may sitaw pa ron?
<laughs> Tingnan mo, happy, happy ka na ba?
Ayan, perfect. Pero dapat tig-iisang ano yan, tigpa five inch yung pagitan.
Ano, ano, ano? Tik, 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 tik pa five inch.
Tigpa five inch yung pagitan.
Ayusin mo, tingnan mo, paano five inch yan? <laughs> Kailangan daw tig pa five inch yung pagitan para makahinga.
Oo, oo.
Buwis. Ano na?
Ay, ganito pala to.
Paano ganun?
Guhit-guhit sa likod, kala ko plain lang. Na isa.
Ah.
Ay, may ganito pala siya.
Alin?
May mga print-print pala. Kala ko plain-plain lang siya.
Ba't plain lang ba yung nakaharap?
Oo, oo, oo.
Ay, oo, may plain sa likod.
Ito din, oh.
Eh, hindi mo makikita yung likod yun, nasa ilalim lang. <laughs> Ay, hindi, pagka tinupi mo gano'n, makikita, may design na.
Sa loob. Sa loob.
Hindi, pagka pinold mo siya sa katawan, sa body, makikita mo na. So yun, ano, bago kami umuwi, dumaan muna kami dito sa butika kasi medyo nadadalas yung contraction ni baby, no, ni Chubbs. So bibili kami ng Exoxylan para dagdagan natin yung konting kapit. Kasi next month pa siya manganganak eh. So hindi pa pwede ngayon. Alright, bababa lang ako. Hmm.
Mm, sarap.
Hmm?
Unang kagat, balot agad.
Hmm, sarap. Balot lahat. <laughs> Balot lahat. Wrapper lahat. Hmm. Sarap. Itong.
Diyan ba tayo ito? Sa susunod tayo.
Mm. Try pala natin itong ano kaya. Mmm. Tapos may buko.
Mm. Tsura ko eh.
Diba nga?
Siya nga ano.
Ah, buntis ka na.
Oo, baby boy din.
Mag-resign na ako.
Bakit? Saan ka na?
Anak ako din.
Saan ka na? Full time?
Wala, bahay lang.
Ay, panganay mo.
Kailan ka manganganak?
November.
Next month.
November?
Pwede na, mga November ten daw, pwede na.
Sino ba ubi mo?
Alberto. Doktora Albert.
Good Sam?
Hinog.
Ano na?
Gusto kong hinog na mangga. Mga ilan? Mga ilan? Kaya magkano isang kilo mangga mo?
one eighty lang, sir.
one eighty.
Davao, sir, eh.
Davao. Ano? Ano na?
Mabili ko. Ayun na.
Ito?
Nasa gitna yan. Ano ba na?
Ha?
Ay, di, ito.
Ito.
Tsaka yun yung nasa baba niyan.
Mangga. Ito, mangga. Kahit ano.
Try natin itong durian.
Alin, sir, dyan?
Pero ito pwede nang kainin to ngayon, ano?
Pwede na, sir, yan. Ay, amoy na yan. Pag maamoy na daw, ma pwede na daw eh.
Ano gusto mo try yung durian?
Hindi, ikaw try.
Ito, maliit lang.
Eh, ah, uh, malaman na kaya yan.
Siguro malamang ito. Ito pwede.
Hindi ako marunong pumili eh.
Hindi ako, ano malay ko sa durian?
Nakakuha ka pomelo.
Pumela.
one and three fourth, sir.
One and three fourth daw.
two eighty, sir.
Ha?
two eighty.
two eighty daw yun. Tsaka ito. Yung persimmon mo kaya magkano?
forty, sir, isa.
forty piraso isa. Tsaka ito. Persimmon. Ilan? Dalawa. Saka kuya, dalawang persimmon. Kano lahat?
Sir, isang kilo to.
Ah, sige. Kaya mo kuya, buntis yan. Buntis yan, magiging mabenta ka. Saka mabenta yan, magbabenta bumili kami.
Ay, buntis si ma'am. Pang ilan na?
Oo. Panguna pa lang.
Ay,
Oo.
pwede.
Pampaswerte.
Ah. Pag buntis, mag ano eh. Magbibigo eh. <laughs>
O bibiguin na. Tapos mais ulit. Mais pa.
Ano mais?
Mais?
Ha? Mais pa.
Yung inihaw? Mais pa. Mais pa, inihaw.
Favorite place ko to. Bitas.
<laughs> Favorite, favorite place mo na itong bitas.
<laughs> Mm-mm.
Sige, sige, sige. Magmamais pa tayo daw sa unahan dun. Okay, andito ulit kami sa maisan ni Kuya. Hindi ba? Eh? Sabi ko sa'yo, Kuya, lagi akong bibili eh. Mahilig si Buntis dyan eh.
Oh.
So, pa inaano yan, Kuya? Talavera. So, yun, nag-shopping. Bibili lang talaga kami ng gamot eh. Tapos nag-shopping na siya. <laughs> Ang dami na niya nabili. Oh, Timoteo, guys. Oh, napuno na niya yung harapan niya dito. Mga mais, mga prutas. Oh, ano pa, ano pa? Uwi tayo?
Oo.
Oh, hindi pa tayo nagla-lunch. Uy.
Hmm.
<laughs>
Ay, may lechonan pala doon, oh.
Oh, sarap ng kain mo dyan ah.
Mm. Up.
Ano na nga yung favorite place mo? Saan?
Sa Bitlas.
<laughs> Favorite place na daw niya guys yung Bitas dahil maraming prutas, may mga mais. Di ba?
Mm-mm. Bukuhan.
May bukahan ano pa. Kompleto sa'yo eh, no? <laughs> Ang wala lang yung paborito mong Slurpee, eh, no?
Oo.
Wow, yung
Up.
sarap. Sarap yan. May, bagong luto, mainit pa. Uh, bibilisan ko na rin na makakain na ako sa bahay. <laughs> Ayun guys, uh, naiinggit na rin ako sa pagkain niya ng mais. Kailangan ko na makauwi at makakain na rin ako. <laughs> Alright, let's go!